Hello everyone, it's me, Lincoln Eserio or Cosmic Gemstone, at welcome back for another video discussion. Okay, so medyo importante lang po ito. This is regarding on the fox, a 9 fox tailed necklace and bracelet po. Okay, meron lang po akong gustong linawin po regarding po dito kasi ang dami po mga nagtatanong regarding po sa proper way kung paano ba talaga ito tamang isuot. Napakabilis lamang po, okay? But before I start my small discussion, okay, just gusto ko muna magpasalamat doon sa mga taong nag-purchase na sa akin sa aking online Lucky Charm store, which is makikita po sa aking FB page, ang Cosmic Gemstones. So maraming maraming salamat po doon sa mga nagtiwala sa akin, doon sa mga bumili na sa akin ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charm, lalong-lalo na yung pinaka-in-demand ngayon. Sumunod na po ito sa Piyaw Bracelet, ang Fox, Nine-Tailed Fox Necklace at ang bracelet po. Okay? So again, maraming maraming salamat po doon sa mga nakapag-purchase na. Thank you so much. At alam niyo naman po talaga na yung pagbibili niyo po sa akin, hindi lang talaga siya binibili lang talaga. Meron po akong prosesong dinadaan. So medyo kakaiba po ako. Meron po akong edge compare sa ibang seller. Okay, so alam naman po natin sa mga di pa nakakaalam, lahat po naman bumibili sa akin ay idadaan ko po talaga sa ritual ng pag-activate using these two item, ang cleansing bowl, ang Tibetan cleansing bowl, at itong activation bell. So dito ko po ilalagay yung mga binibili po ninyong Lucky Charm and then pinapabuting-ting ko po ito, pinapatugtog ko po ito, okay? So yun po yung aking parang pinaka-edge compare sa ibang seller. Kasi may iba po kasing seller, benta lang ng benta pero hindi naman talaga marunong magsagawa ng ritual. At pagdating naman po sa mga tanong, makakaasa naman po talaga kayo. Magsisend po ako ng full guideline sa mga bumibili po sa akin ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charm. Particularly, ang pinakasikat ngayon, ang foxtail bracelet tsaka ang necklace. So without further ado, let's start our topic for today. Napakabilis lamang po niya ito kasi yung mga nakabili na sa akin ng mga Lucky Charm, itong mga, lalo na itong foxtail. Okay, so meron po akong sample ngayon, ang rose quartz, ang pink rose quartz, okay, na foxtail necklace with black rope, at itong red agate na foxtail, okay? Doon sa mga bumibili sa akin, ang daming pong tanong nila regarding po ito sa proper way, kung paano ba talaga to tamang isuot. Kasi doon sa mga bumili na sa akin, di ba sinendan ko na po kayo ng full guidelines, okay? So kung ano po yung mga do's and don'ts, kung paano yung tamang Gagawin po ninyo, ganito, ganyan, okay? So ngayon, may mga nagtatanong kung paano ba yung proper way ng pagsuot, lalo na po itong necklace. Ito po yung pinakamabilis sa akin ngayon, okay? At lagi ko naman sinasabi at laging inuulit na kapag bumili kayo sa akin, idadaan ko po talaga sa ritual ng pag-activate or ritual ng pag-bless using these two items. Okay? So, sasampulan ko na po kayo. Isusuot ko po muna ito. Ngayon, ang tanong po kasi sa akin ng mga customer ko, okay, wait lang ha, magulo ano ko. Ang tanong po kasi nila sa akin, paano ba yung tamang proper way? Okay? So ngayon, itong video na to, ginawa ko po ito para hindi na kayo tanong ng tanong, isasend ko na lang pong video, itong video na to, kung sakaling bumili kayo sa akin, tapos magtatanong kayo kung paano yung proper way. Yung bumili sa akin, syempre, dinaan ko yan sa ritual, sa activation bell, at sa cleansing bowl. So it means activated na po ito. Pag sinabing activated na po ito, may mga do's and don'ts na po ito. Ngayon, yung tamang pagsuot po, regarding po may mga nagtatanong, kung okay lang ba na nakaganyan, yung nakapasok sa loob ng damit, okay? Since activated na po ito, uulitin ko po yung mga bumili na sa akin, at naidaan ko po sa ritual, under the name and birthday ng owner, at ganito po yung posisyon nyo, bawal po yun. Hindi po siya magiging effective. Okay? Hindi po siya, yung bisa niya, hindi aalingasaw, kumbaga. Okay? Hindi niya magagampanan yung benefits niya kapag nakatago. So, kailangan po yung mga dumaan sa cleansing bowl at activation bell. So, pag may bisa na yan, kailangan nakabuyangyang po ang inyong mga fox-tailed necklace. Nakabuyangyang po. Bawal po i-ano, na nakaganyan. Wala pong bisa yan pag nakatago. Kailangan nakabuyangyang po. Same thing with bracelet, fox-tailed bracelet. Actually, hindi ko ito masusuot. Maliit lang. Eh, malaki yung ano ko. Ngayon, kung bibili naman po kayo ng foxtail bracelet, di ba yung ibang babae naka long sleeve, nakatago sa loob. Bawal din po yon. Kailangan nakabuyangyang po ito para sinisigurado po natin na talagang yung bisa niya, eh, magkakabisa po talaga siya at maperperform niya po yung kanyang energy. Kasi kapag nakatago to sa mga damit ninyo, sa mga, wala po, okay? I'm talking about the necklace and the bracelet. Pero yung mga pendant po na nilalagay sa wallet, okay lang po yun kasi nakalagay siya sa pitaka. Kasi sa mga di pa nakakaalam, yung foxtail po, hindi lang po siya yung pang anti-third party, okay? Hindi lang po siya yung pang love life. Nakakapag-attract din po siya ng success, positive energy, wealth luck, at prosperity, ika nga, swerte pagdating sa pera. Kaya yung mga pendant na nilalagay sa wallet, ina-advise ko po yon na ilagay po sa wallet para makapag-magnetize po siya, okay? Para makahatak po siya ng wealth luck or yung tinatawag na money luck. Okay? Kasi mostly, yung mga lalaki po na bibili niya ito, ina-advise ko po, Pwede naman po yung pendant kung ayaw nyo ng ganito. Kasi kung papansinin nyo, para siyang pambabae, di ba? So, sa mga lalaki, pwede naman po yung pendant and then ilalagay nyo na lang po sa inyong pitaka. Yun po yung parang pinaka highly, highly recommended ko po, sa pitaka nyo po siya ilalagay. Okay? Hindi po pwede sa, pwede naman sa bulsa, pero hanggat maaari, kailangan nakasapi po siya, kasama po siya doon sa mga pera. Kasi nga nag-a-attract nga po ito ng positive energy. Okay? Ayan po yung pendant. Okay? Ayan po. Ngayon, may mga nagtatanong sa akin regarding po sa mga necklace or bracelet, okay lang po ba kung magsuot ako ng multiple? Halimbawa, bumili ako ng dalawang foxtail necklace at sabay ko isusuot. Okay lang po yon. Walang problema, walang contradiction. Ganun din po sa bracelet. Kapag, ano ba, may gustong magsuot ng dalawang foxtail bracelet sa isang kamay or sa magkabilang kamay, okay lang din po yon. What more important, lagi ko itong nare-remind sa inyo, kahit saang pang lucky charm to, what more important, maidaan siya sa cleansing bowl at activation bell under the name and birthday ng owner. Doon po kasi manggagaling yung bisa niya. Okay? At isa pa po, may mga tao po kasi, di ba, mahilig makialam na, uy, pasukat naman, patry naman, pasukat. Bawal po yon. Wag na wag nyo pong ipasusukat sa ibang tao. Pwede po hawakan ng ibang tao, pero wag na wag ipasusuot kahit kanino. Lalo na kung ito po ay dumaan sa cleansing bowl at activation bell. Lagi kong inuulit sa inyo, importante po ito. Kaya nga yung mga bumili sa akin, hinihingi ko po yung full name at birthday ninyo para nga mailagay po dito sa, ma-activate nga using these two items. Okay? Ngayon, doon sa mga hindi naman dumaan sa cleansing bowl, doon sa mga binili sa iba, kasi alam naman po natin yung mga binibili sa iba, eh hindi talaga sila nagsasagawa ng ritual. Okay? Ang alam lang nila is magbenta at magbenta. Pero kung tatanungin nyo na, hindi na kayo re-replyan yan. Unlike sa akin, pwede ko yung magtanong, one to sawa, unlimited question. You can ask any of question kung kayo po ay nakapag-purchase na sa aking online Lucky Charm store, which is ang Cosmic Gemstone. Ngayon, doon sa mga sa ibang bumili at hindi na idaan sa ritual ng pag-activate, okay lang po kung ilalagay nyo dito sa loob. Kasi sa simulat sapul pa lang, hindi siya dumaan sa cleansing bowl. Kung saan nyo po binili yan at hindi naman naritualan, wala na pong bisa yon sa simulat sapul pa lang. So kahit ipasok nyo po siya dito, okay lang din. At ilabas, okay lang din. Kasi wala nga siyang bisa kasi nga hindi dumaan sa cleansing bowl at activation bell. And then, isa pa po, reminders, huwag niyo po paglaruan ito, no? Hindi po ito laruan. Ito po ay lucky charm po ito. Hindi po ito ordinary accessories. May iba kasing tao nilalagay dito. <laughs> Ginaganon nila, oh. Ewan ko ba. Nilalagay nila sa likod. No, cannot be.
Disrespect po yon sa mga lucky charm. Baka imbes na swerte, malasin pa kayo. Kailangan proper way ang pagsuot, nakabuyang-yang, okay? Okay lang kahit mabasa ng ulan, mabasa ng pawis, okay lang kahit may makahawak na ibang tao, okay lang kahit isuot nyo po yan kahit natutulog kayo, wala pong problema doon. Kahit may sakit kayo, suot nyo lang po ito, okay lang din po. Ang pinaka, uulitin ko, ang pinaka wag na wag nyo lang pong gagawin is ipasuot sa ibang tao. Okay po. Sana naging malinaw po itong video na to at talagang kung may mga katanungan pa kayo, mag-PM lamang po kayo at gagawan ko po yan ng video. Okay, doon sa mga gustong mag-inquire regarding po sa mga lucky charm ko, nag-iisa lang po ang aking FB page. Okay, ang Cosmic Gemstones, just type Cosmic Gemstones or you can call me at text me at 0923-416-5082 at meron pa akong isang number, 0969-260-5957. Pwede po kayo mag-inquire or mag-PM na lamang po kayo dun sa Cosmic Gemstones. Mag-follow na rin po kayo for further inquiry regarding po sa price. Okay? Maglalabas pa po ako ng mga iba't ibang klaseng topic regarding po sa mga iba't ibang klaseng lucky charm at particularly itong napaka-high in demand talaga itong foxtail. Okay? Available na po ang aking black rope at ang aking gold chain na foxtail at ang aking pendant, amulet pendant po. At syempre, ang walang kamatayang amulet bracelet na foxtail po. Again, maraming maraming salamat po sa mga nakapag-purchase na sa akin. Thank you so much for your trust at pinagkatiwalaan niyo po talaga ako. Okay? Kasi, swerte po kayo kasi nga, kung di ako nagkakamali, ako lang yung nagsasagawa ng ritual under this. At yung mga iba, I really don't know. So yun lamang po. Again, maraming maraming salamat. This is Lincoln Eserio or Cosmic Gemstones. Kung ano po yung profile picture ko sa YouTube channel ko, yun din po yung profile picture ko sa aking FB page. I-upload ko rin po ito sa aking YouTube channel. Again, thank you so much and God bless. Till the next video. Bye!